Hi guys! Kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana okay kayong lahat. Dito na naman tayo sa ating bagong vlogs. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel, ELLY T V. At pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga upload na mga bagong video dito sa ating uh, munting uh, tahanan. Ngayon, ang ating pag-usapan ay patungkol dito sa garlic or tom o <laughs> uh, bawang at yung ating uh, buko. Gusto ko lang ito gawaan ulit ng video kasi um, matagal na tayo hindi nakagawa ng video patungkol sa mga uh, yung mga simple remedy para sa may mga tulo. Yan. Kung uh, uh, meron kayong problema sa itong uh, nakakahawa na sakit, uh, itong uh, gonorrhea o tulo, nagkatulo kayo, nagkaroon kayo ng tulo dahil nahawaan kayo, i-check lang ninyo guys yung aking mga video. Meron akong playlist, yung uh, tulo videos. Nandyan yung mga marami kong video uh, patungkol sa mga uh, gamot. Mga gamot para sa tulo. Meron mga antibiotics. Meron ding mga mga herbal, no, na makakatulong sa mga walang uh, pangbili o walang uh, kakayahan uh, bumili ng gamot dahil walang pera at walang uh, pangpa-check up. So meron akong ginawang video na para dyan, no, na makakatulong din sa inyo. At eto, gagawa na rin uh, tayo muli ng uh, uh, isa pang uh, video patungkol din ito sa bawang. Meron akong nagawa nitong video. Pero ngayon, uh, gagawa tayo ulit para doon sa mga hindi pa nakakapanood doon sa una kong video. Uh, iano ko lang na yung bawang ay uh, pwede ninyo yan inumin kasi ano yan, uh, antibacteria yan, no? Matapang ang bawang, matapang siya, no? Kung uh, yung may mga high blood nga, yun nga ang kinakain dahil nagpapababa siya sa blood pressure, no? Yung bawang.
Pero ang bawang, hindi din siya maganda kung meron kayong problema sa uh, like uh, uh, may gastro, no, yung may mga gastritis, hindi siya pwede. At kung meron kayong ulcer, hindi rin masyado ma, ma, hindi siya maganda kung marami, no? At yung kakainin yung hilaw, hindi siya pwede, no? Sa may mga gastro at saka merong ulcer. Pero maganda ang bawang guys, no? Kasi ito naman ginagamit natin sa pagluluto, no? Kung hindi ninyo kaya yung hilaw na kakainin, kasi kung uh, ma ma matagalan yung lalo na pag ngat-ngat ng ngat-ngat mo, mag-ano yung dila mo nga eh, dahil mainit kasi siya, no? Mainit at saka medyo maanghang-anghang na hindi mo maintindihan talaga yung ano ng bawang. Pero epektibo talaga siya guys, no? Kahit nga yung magbalat ka lang, no? Magbalat ka lang ng marami na bawang, na magninipis itong ano mo, mga daliri. Magnipis siya. Dahil ano yung bawang eh. Yung kanyang katas, yung kanyang katas talaga is matapang, no? Meron talang kakaibang <laughs> ano talaga yung katas ng uh, bawang, no? So, meron akong ginawang video dyan na yung pakuluan mo siya, no? At lagyan mo ng kunting honey para uh, malunok nyo, no? Kasi merong mga tao na hindi nila kaya talaga kainin yung hilaw, yung hilaw na bawang. So, ang uh, ginawaan ko ng remedyo para mainom ninyo, pakuluan ninyo siya. Pakuluan ninyo mga isang, mga isang ganito, isang cup or malaki na yan. Ito, pwede ng ganito. Ito, may ano to puti kasi may gatas. So, isang cup, mga tatlong bawang, ganun. Then, uh, lagyan ninyo ng honey. Kung walang honey, lagyan nyo ng kunting uh, uh, asukal, no? Brown sugar, pwede na yun, no? Pero kung may diabetes kayo, uh, wag na lang, no? Tiisin na lang ninyo yung uh, lasa niya, no? Pero makakatulong talaga yan sa inyo kung meron kayong high blood, no? Pagpababa yan ng uh, B P. At nakakatulong din yan kung meron kayong gonorrhea, kung meron kayong tulo, no? Makakatulong yan sa ating mga katawan. O sa ating pangangatawan, makakatulong talaga yung bawang. Ayan. Pangalawa, itong uh, ating uh, buko, no?
Yung buko, uh, meron na rin akong video niyan, i-check na ninyo, no? Uh, marami akong ginawang video sa buko, no? Uh, butasan lang ninyo yon, pakuluan, no? Pakuluan ninyo at ipasok yung inyong uh, ano doon, no? Yung inyong uh, junior doon sa mainit na sabaw ng buko at doon isubsob ninyo doon para mamatay yung mga bakterya dyan, no? Kasi yun yun eh, bakterya kasi yan, no? Kasi yung iba ayaw man magpa-check up, mahiya, at saka sa Pilipinas kasi hindi ka basta-basta makabili ng mga gamot ng mga ganyan, yung mga gamot ng mga mga tulo, yung mga ganyan. Kahit nga anong kahit anong simpleng ano lang, mga trangkaso, hindi ka basta-basta makabili ng gamot. Kina- kailangan pa may resita. So, mahirapan talaga kayo magbili ng gamot kung wala kayong resita. So, kailangan nyo talaga magpunta sa clinic or sa hospital mismo para ma-check up kayo at mabigyan kayo ng resita ng doktor at mabili ninyo yung gamot. No? Marami namang gamot dyan. Marami. Merong mura, yung mga generic lang. Pero yung mga kwan talaga na gamot dyan is mahal. No? Merong tag one hundred plus ang isa. No? Minsan, bigyan kayo ng doktor ng isa, uh, isang klase, dalawang klase, at saka merong vitamin. Kaya medyo malaki-lakihan talaga kayo ng gastos, no? So, advice ko sa inyo, no? Para maiwasan ninyo yung mga ganyang mga sakit, huwag kayong makipagtalik sa may mga ganyang sakit. Saan ba yan na uh, nakukuha? No, minsan doon sa mga uh, mga bayaran, no, mga bayaran na mga uh, babae. Or minsan naman sa mga yung sa mga bading, no? Uh, meron din silang mga ganyan, no? Yung mga ano lang yan ha, yung mga <laughs> ano ba, hindi naman talaga maiwasan yan, merong mga ganyan. So, uh, tayo, uh, lalo na pag mayroon kayong asawa, iwasan talaga ninyo yan. Kasi, uh, madala ninyo yan doon sa pamilya nyo, doon sa asawa ninyo, ah, mahawaan din yung misis nyo or si mister. Ah, mahawaan din yon. Kasi minsan si babae, ah, minsan si babae na, na may ka-anuhan, <laughs> no? May ka gargaran, tapos may tulo pala yon. Uh, eh, ay, yung mga ano ba, di ba? Tapos, Hindi na lang na nalaman ni mister bakit nagkaroon, o di ba? Nagkakagulo tuloy. No, isa yan ay, isa yan sa mga dahilan kung bakit nag-aaway ang mag-asawa. No? So, para maiwasan, iwasan na lang talaga yung mga paggamit ng mga ganyan, yung may mga sakit, para hindi tayo magkaroon ng problema. No? So, sana nag-, naintindihan ninyo ang aking ibig sabihin. So, yun lang muna, hanggang dito na lang muna. At kung meron kayong dagdag na mga tanong, ah, i-ano lang ninyo ako, ah, bisitahin lang ninyo ang aking Facebook, ang KentoyLeciuos Snack House. Yun ang aking Facebook, at saka yung isa ko pang Facebook, yung CymerVlogs. No? Yun ang aking uh, dalawang uh, Facebook na pwede ninyo akong ma-message doon. No? So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo suporta, and God bless you all.